Sa balita naman sa lalawigan, mga kapatid, ipinag-utos na ng provincial government ng Pampanga na muling suyurin ang buong Clark Freeport para matiyak na walang iligal na POGO dito. Kasunod nga yan ang sinalakay na leisure park sa Clark kung saan nadakip ang tatlong Chinese na kaanak daw ng isang POGO Big Boss. Sa eksklusibong panayam ng News 5 kay Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, sinabi nitong nagbigay na siya ng utos kay Clark Development Corporation President Agnes Devanadera. Ang babala ng Vice Governor, wala silang sasantuhing POGO operator na magsusumiksik sa Pampanga. Pinaplantsa na rin daw ang pagbuo ng ordinansa para sa sariling background checking sa mga papasok na foreign investor. Nitong Biyernes, nadakip sa naturang leisure park ang umano'y tatlong kamag-anak ni Huang Zhiyang na umano'y POGO Big Boss at kasosyo ni suspended Mayor Alice Guo.
Patuloy po naman daw dumadaing ang ating mga kapatid na mga mangingisda sa harap pa rin po ng banta ng China na huhulihin ang mga mangingisdang papasok sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa lalawigan nga po ng Zambales ay mas kakaunting huli ang ibinabagsak ngayon ng mga mangingisda sa palengke. Bagamat nagagawa nilang makapangisda sa baybayin ng lalawigan, hindi sila makalapit sa Bajo de Masinloc sa takot na hulihin nga ng Coast Guard ng China. Walang araw silang kalaban-laban sa malalaking bangka ng China. Kaya ho naman panawagan nila sa Philippine Coast Guard, bantayan sila habang pumapalaot.
Sugatan naman ang dalawang Pilipinong mangingisda matapos masunog ang kanilang bangka malapit sa Panatag Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, namataan ng mga tauhan ng BRP Sindangan ang nasusunog na bangka. Sa gitna ng rescue operation, tinangka raw ng China Coast Guard na harangin ang ating barko. Pero pinadaan din daw sila matapos ipaliwanag ang gagawin nilang rescue mission.
Nalaman nila yung rescue mission ay they even offered help na magbaba ng kanilang mga rescue personnel. Pero siyempre, tayo na ang nag-rescue at alam naman na ng mga kababayan natin na nandun na yung Philippine Coast Guard.
Yan nga po ang tinig ni PCG spokesperson Armando Balilo. Ligtas naman ang anim na iba pang sakay ng bangka. Base sa investigasyon, sumabog ang makina ng bangka kaya ito nasunog.
Samantala, nagbabala po naman ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na maging maingat sa pagkain ng mga shellfish. May ilang pong lugar kasi ngayon na nagpositibo sa red tide. Apektado nito ang coastal waters ng Dauis at Tagbilaran sa Bohol.
Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur at baybayin ng San Benito sa Surigao del Norte. Paalala po ng BFAR, lubhang nakakalason ng red tide. Pwede itong magdulot ng pananakit ng ulo, pagkahilo, pagkaparalisa at maaring makamatay. Pagliliwanag po ng BFAR, ligtas naman kainin ang mga isda, pusit, hipon at mga alimasag na huli mula sa mga nasabing lugar. Pero importante ito'y hugasang mabuti bago po lutuin.
Viral ngayon ang nangyaring pagnanakaw sa isang tindahan ng gadgets sa Lemery, Batangas. Sa security footage, kita ang tatlong lalaki na pinasok ang tindahan matapos sirain ang padlock ng roll-up door. Ang isa sa kanila tumalon sa mesa at hinalughog ang counter. Ang dalawa binuksan ang estante kung saan nasaan ang mga smartphone, laptop at iba pang gadget. Ilang saglit pa, pumasok ang isa pang lalaki na may dalang sako. Dito na nga isinilid ang mga ninakaw na gadgets. Aabot sa 1.2 million pesos ang halaga ng mga natangay na gadget. Sa tulong ng CCTV, nakilala ng may-ari ang isa sa mga kawatan. Dati raw itong delivery rider ng kanilang tindahan. Pinaghahanap pa rin hanggang sa ngayon ang iba pang mga magnanakaw.
Abay, kitang-kita mga mukha ng mga ire. Oo, a matter of time na lang para ito'y mahuli. Dahil nga po hindi maitatanggi ang kuha ng CCTV.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.